Nagpapatama lang tayo ng konti mga boss at maya-maya pupunta tayo dun sa ginagawang pabrika. Aalamin natin kung ano na yung development o kaibahan mula nung uli tayong nagpunta doon. Siyempre, bago natin simulan itong video na to, ayan, kamusta muna sa lahat ng mga lihitimong willing mapagod sa abroad. At ayun na nga mga boss, no, nakakadalawang upload na tayo ng video about dun sa pabrika. At dun sa last upload natin, medyo na-install na nila yung pinaka main na magiging lutuan ng mga tinapay or mga kung ano man ang gagawin nila doon, no. So ngayong araw na to, babalik tayo, tignan natin kung ano yung pinagkaiba, kung malapit na bang matapos o medyo matatagalan pa yung pabrika na baka sakaling mag-open end of this year o kaya naman pagpasok ng 2025. So tara mga boss, samahan nyo ako, sabay-sabay nating alamin kung ano na ang kalagayan ng pabrika na ginagawa nila.
Gigising, trabaho, matutulog at gigising. Trabaho, matutulog, kung ito ay iisipin.
And this is it, pansit mga boss. Nandito na nga tayo sa may pabrika at maaga tayo na nagpunta dito. Kaya medyo madilim pa dahil dito sa Italy mga boss, pag ganitong winter, hindi agad sumisikat yung araw. Kaya kung napansin nyo, medyo madilim pa yung kapaligiran natin. Pero nandito na yung mga nagtatrabaho dito. So, aalamin natin ngayon kung ano na nga ba yung pinagkaiba nitong pabrika na to mula nung huli tayong nagpunta dito. Ayan mga boss, nandito na ako sa mismong loob ng pabrika. At malaki na nga yung pinagbago. Meron na siyang mga division. Kumbaga, napagparti-parte na nila yung mga space na gagamitin nila dito. So, ayan mga boss, kung napapansin nyo, itong lutuan na to, nung uling nagpunta ako dito, wala pa yung mga pinto, wala pa yung mga takip doon sa ibang parte. Pero ngayon mukhang tapos na sila dito sa pinaka magiging lutuan nitong pabrika na to at lilipat na sila sa pag-i-install ng iba namang mga machine dito. At naikabit na rin pala nila itong mga exhaust. So tingin ko before end of this year o kaya naman first month or second month sa susunod na taon, magbubukas na itong pabrika na to. At isa lang ang sigurado ako, pagbukas nito mga boss, sigurado ako na maraming tao ang kakailanganin dito. Kaya ayan mga boss, doon sa mga lehitimong willing mapagod sa abroad, abang-abang lang kayo. Baka sakaling isa kayo sa makakapagtrabaho dito sa loob ng pabrika.
Kaya huwag kayong panghihinaan mga boss, huwag na huwag nyo susukuan ang laban nyo dito sa abroad. Dahil pag dumating sa'yo yung swerte na magkakaroon ka ng trabaho, walang makakapigil doon. Kahit sino pa mga boss, basta ang gawin mo, magsipag ka na maghanap ng trabaho, magpursige ka. Huwag kang titigil sa araw-araw na ginagawa mo kaysa magbabad ka sa TikTok, magbabad ka sa Facebook ng mga walang kakwenta-kwentang bagay. Babaran mo yung mga group na nagbibigay ng trabaho sa mga katulad nyo. So, sigurado ako, pag ganun ang ginawa ninyo mga boss, hindi malabong magkakaroon kayo ng trabaho. At wag na wag kayong mapapagod sa paghahanap nyo ng trabaho. Di baling makulitan na sa inyo yung mga mini-message nyo o yung mga hinihingan nyo ng trabaho, ayos lang yan. Ang importante mga boss, makasalo kayo kahit isa man lang sa trabaho. At pag nakasalo kayo o may nagbigay sa inyo ng mga trabaho mga boss, siguraduhin nyo na sulit at gagawin nyo lahat yung magagawa nyo para hindi nyo maipahiya yung tao na nagbigay sa inyo at nagtiwala na ipasok ka sa trabaho. So ayan mga boss, hanggang dito na lang yung vlog natin at susundan natin to ng marami pang vlog na magkakaroon kayo ng inspira at motibasyon sa bawat paggising nyo sa umaga. At ayan mga boss, dito na nagtatapos yung ating vlog. Pero saglit lang, saglit lang, saglit. Ba, i-follow mo muna ako bago ko umalis dito.
Gago!
Siyempre bilang suporta sa iyong kapatid na lehitimong willing mapagod sa abroad at para lagi tayong magkasama dito.
Like, follow, share.